Magandang araw po, Sir KABONEGRO, at sa inyo po mga taga-subaybay. Tawagin niyo na lamang po ako Nico. Nais ko lamang po ibahagi ang aking karanasan nung ako'y nagtatrabaho pa sa isang kilalang convenience store dito sa amin sa Bulacan. Taong 2018 yun nang mapunta ako sa night shift. Sabi nila, madaling trabaho lang daw ang night shift. Konti lang customer. Walang masyadong ginagawa maliban sa pag-stock ng shelves at pag-check ng inventory. Pero hindi nila sinabi may mga bagay pala sa gabi na hindi kasama sa trabaho. Alas 11:30 ng gabi, tanda ko yun. Pumasok ako nung unang gabi ko. Tahimik ang paligid. Ang ilaw sa labas ng convenience store ay kumikislap-kislap parang luma na. Pagpasok ko sa loob, sinalubong ako ng crew na pang araw. Binigyan niya lang ako ng isang tipid ng ngiti at agad siya ay umalis na. Napansin kong parang may kaba sa mga mata niya habang lumilingon sa likod niya. Pagkatapos ng ilang minuto, ako na lang mag-isa. Tahimik. Walang customer. Naririnig ko lang ang mahinang ugong ng aircon at minsang tunog ng fluorescent light na parang nagfi-flicker. Umupo ako sa counter at sinimulan ang routine ko. Paglilista. Pag-aayos ng paninda, pagre-refill ng chiller. Pero may kakaiba ako napansin sa CCTV monitor na nasa likod ng counter. May isa sa mga kamera na mukhang malabo ang kuha, yung nakatutok sa aisle 3. Tila ba parang may hamog o usok na nakaharang sa lente.
Tinapik-tapik ko lang monitor, baka glitch lang. Lumipas sa 30 minuto, narinig ko ang automatic door. Napalingon ako. Walang pumasok. Walang kahit sinong tao. Kinabahan ako noon. Napakunot noo ako. Tiningnan ko ulit ang monitor. Wala. Pero sa gilid ng mata ko, parang may dumaan. Dahan-dahan kong inikot ang tingin ko. Sa aisle 3. Parang may nakalaylay na buhok sa taas ng istante. Kumurap ako. Wala. Tumayo ako. Naglakad papunta sa aisle 3. Bitbit ko ang flashlight na luma. Nang tumapat ako sa aisle, walang tao. Pero may isang pansit kanto na dahan-dahang nahulog sa sahig mula sa gitnang shelf. Wala namang hangin. Wala namang tao. At hindi gumalaw ang ibang items. Isa lang. Napalunok ako. Kinuha ko ang pansit at binalik sa shelf. Pagharap ko pabalik sa counter, may narinig akong boses mula sa dulo ng aisle. Bulong lang. "Nico!" Mabilis akong lumingon. Wala. Pero naramdaman ko parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Nagmamadali akong bumalik sa likod ng counter. Maya-maya pa, bigla na lang ako nakatanggap ng tawag sa store phone sa linya ng tindahan. Agad kong sinagot. Hello, convenience store po." Walang sumagot. Pero may mahinang tunog. Parang humahagikgik. Bata. Babae.
Kuya, huwag mong buksan ang pinto. Naputol ang linya. Tumayo ang balahibo ko. Nakatitig lang ako sa phone habang unti-unting lumalalim ang kaba sa dibdib ko. Pero bago pa ako makapag-isip ng gagawin, muling tumunog ang automatic door. Pag-angat ng mata ko, may isang babae nakaputi na basa ang buhok. Nakayuko. Tumayo siya sa mismong harap ng pinto. Hindi gumagalaw. Sinipat ko agad ang monitor. Wala. Wala siyang imahe sa CCTV. Pero naroon siya sa harapan ko. Napatras ako. Tinitigan ko siya. Nakayuko lang siya at parang nanginginig ang katawan. May tumutulo sa laylayan ng damit niya, kulay pula. Dahan-dahan ako lumapit. Miss? Ma'am? Okay lang po kayo? Walang sagot. Pagkalapit ko ng kaunti, bigla siya napatingala. Wala siyang mata. Butas lang. Dumugo ang ilong ko nung mismo sandali nagtagpo ang mga mata namin. Napatras ako. Bigla siya tumalikod at tumakbo papasok sa aisle 3. Sinundan ko siya. Wala. Wala pati sa CCTV. Biglang nawala ang static para nagbagsakan ang mga nasa estante. Umupo ako sa sahig. Hindi ako nakagalaw. Hindi ako makapaniwala. Kinaumagahan, pagbalik ng day shift, nagbiro pa ang kasamahan ko si Jerome. O pre, kamusta first night mo? Huwag ka munang lumabas ng pinto kapag walang tao, ha? Sabay tawa.
Akala ko joke lang. Pero kinagabihan, muling bumalik ang babae. At muli siyang tumayo sa labas ng pinto. Pero hindi na siya pumasok. Minsan, habang sinisilip ko sa CCTV, lumilitaw siya sa aisle 3. Kahit nakikita kong wala naman, wala naman talagang pumasok. Isang beses, may dumaan na batang babae, kasamang nanay niya. Habang bumibili sila ng candy, tinuro ng bata ang freezer na sabay sabing, "Nay, sino yung ate na nakaupo sa loob?" Walang tao sa loob ng freezer. Ilang gabi pang lumipas at unti-unti na ako nakaramdam ng kakaibang sintomas. Lagi akong pagod. Laging mabigat ang ulo ko. Tuwing alas 12. Parang may humihigop ng lakas ko. Minsan, pagkagising ko mula sa pagkaidlip, may mga itim na marka sa braso ko. Parang mga daliri. Doon ako nagtanong kay Mang Celso, ang maintenance sa umaga. Tahimik siya nung una, pero kalaunan nagsalita siya. May dating empleyado dyan na wala, huling nakita sa aisle 3. Mag-isa na rin siya sa shift. Patay po? Tanong ko. Umiling siya. Hindi nahanap, pero gabi-gabi mula noon may nagpapakita. Babae. Basa ang buhok. Wala raw mata.
Bumigat ang loob ko. Lahat ng naranasan ko, totoo. Hanggang sa isang gabi, dumating ang mas matindi. Nakaidlip ako saglit. At nang magising ako, nasa loob na siya ng tindahan. Nakaupo sa harap ng counter. Nakangiti. Dumudugo ang gilid ng labi. At sa kamay niya, hawak niya ang isang pansit canton. Yung mismong nahulog nung unang gabi ko. Sinabi niya sa akin, gamit ang boses na parang gutay-gutay na cassette tape.
Gusto mo bang sumama sa akin?
Sabay ngiti. Lumabas ang maliit na matutulis niyang mga ngipin. Pagkabigkas niya noon, nawala siya. Kinabukasan, hindi na ako bumalik sa trabaho. At ayon sa balita, may bago ng night shift. At minsan, pag pinakinggan ko ang CCTV recording na pinasa sa akin ng dati kong katrabaho, may oras na tumutunog ang pinto pero walang pumapasok. At minsan, maririnig mong bumubulong ang static ng monitor. Huwag mong buksan ang pintuan. Hanggang ngayon, nananaginip pa ako tungkol sa kanya. At sa tuwing mapapadaan ako sa convenience store na yon, papansin ko, kahit maliwanag sa araw, ang aisle 3, tila may sariling anino.